Kahit saan man bumaling ng tingin, laging handa at nakaantabay sa kailangan ng mga atleta ang mga dakilang alalay ng mga koponan o mga utility man. Di basta-basta ang trabaho nila dahil lakas, oras at dedikasyon ang puhunan sa ganitong gawain. Kaya talagang nakakamangha na tumagal ng 23 taon sa larangang ito ang 48 years old na si Jojo Borja, ang all-around boy ng Far Eastern University, Tamaraws.
Paano ka ba nag-start dito sa FEU Tamaraws?
Janitor muna ako dito po sa FEU. Ito pang gym namin sa baba pa po. Natuklasan ako ni Coach Turing Valenzuela at saka si Coach Amador. Habang nagpa-practice sila, nagsusulat ako sa CR. Yung ginagawa nilang mga drills, gano'n. Sabi niya, oh, sige bay, ano palang ano mo eh. O, halika dito, magdala ka ng ano. Ikaw mag-ballboy sa amin.
Mula sa pagiging ball boy, siya na rin ang naging water boy, mopper, taper at referee ng koponan. Na-promote na siya bilang conditioning coach. Pero hanggang ngayon, busog pa rin sa alaga ang players dahil parang anak na raw ang turing sa kanila ni Jojo.
Sa lahat ng mga nagiging PBA players, malaking tulong si Kuya Jojo kasi part siya ng FEU team. Malaking tulong sa mga nagiging successful dito sa eskwelahan.
Si Coach Jojo, masipag na tao, matulungin. Ayan, tsaka very dedicated siya sa trabaho niya. Tumagal na rin siya rito. Eh. Tsaka napamahal na siya sa amin. Parang tatay niya siya sa amin kasi siya halos lahat nagbabantay sa amin dito sa mga curfew.
Ngayong araw na to, susubukan kong gawin ang trabaho ni Jojo. Kayanin ko kaya? Una kong sinubukan ang maging ball girl.
Hindi ko alam kung sinong papasahan ko. Basta papasa na ako.
Oh, R! R! R!
Oh, ayan na lang. Takot eh.
Matatama ng bola yan.
Ay, thank you. Ay, sila pa nagbigay sa akin ng bola. Nakakahiya naman. Natatakot ako baka matamaan ako ng bola. Tapos ang dami-dami pang bola. Tapos yung mga players nakaganon na, nakatitig na sa'yo kasi naghihintay, nakaka-pressure. Ang sakit pala, ang bigat-bigat pala nito.
Yung pasa mo yan, pasa mo na.
Sunod kong namang sinubukan na maging water girl.
Bigyan mo ng tubig siya. Ay, inom tubig.
16. Uminom ka muna, iho.
Bibigyan.
Uminom ka muna, wait lang bago ka mag-free throw. Ayan, <laughs> sa pilitan to. May ano pa si...
Thank you, thank you.
Ah, ang bait niya, oh, siya pa nag-thank you.
Saka ano,
Kailangan ka uminom tubig. Di ba?
Grabe ko ba yung taga-bigay, ha?
Sa totoo lang.
Wala pang kalahati ng trabaho ni Jojo ay ginawa ko pero grabe na ang pagod ko. Ang hirap isipin na kinaya niya itong gawin ng mahigit 2 dekada.
Pasahan.
Si Jojo na ang pinakamatagal na utility man ng koponan. Maraming manlalaro na raw ang dumaan sa kanya si Jojo tuwing nakakatapak ang kanyang players sa PBA.
Proud ako eh. Lalo yung player na sikat na ngayon sa PBA. Masaya na po ako. Parang nasa PBA din ako.
Hindi napapansin ng mga bayani yung trabaho niyo po. Ano naman masasabi niyo dyan?
Ang tingin ng tao kasi maliit eh, kasi porky burboy lang ang tao. Hindi rin nila alam, doon ang susi ng bawat players. Susi diyan sa amin eh. Susi sa amin. Ang hirap nila, ganun din ako. Wala kami. Hindi sila, kumbaga, hindi sila gagalaw. Dahil umpisa hanggang katapusan. Kumbaga, gabay kami sa kanila. Kami ang susi ng mga players.
Bakit hanggang ngayon nandito ka pa rin? Ano bang nagpapastay sa iyo dito?
Naku po, mahirap talaga kung ano eh, tutusin eh, kumbaga tinitis na lang para mataguyod ang aking pamilya.
Ang pinakagantimpala na raw para sa kanya, ang tagumpay ng FEU.
Kuya, pag nanalo yung team, ano ba yung feeling niyo?
Nako, proud ako dahil kumbaga ano, para din akong ano eh, nanalo din dahil kasama ko sa team.
Sa pagiging utility man ng Tamaraws, napag-aral ni Jojo ang kanyang dalawang anak. At dahil regular employee na raw siya, libreng aral ang mga anak niya pag nagkolehiyo sila sa FEU.
Pangarap ko, una-una yung aking anak, yun lang, na makatapos dito, tsaka magretiro ako, nandito pa rin sila, sumusuporta sa FEU.
Kung mabibigyan ka ng chance, ipagpapalit mo ba tong trabaho mo ngayon sa ibang trabaho?
Ay, hindi ko ipapalit. Una-una may nag-ano sa akin, alok, dati sa Italy. Sabi ko, hindi po akong basta-basta magbibitaw dito. Okay lang, masaya po ako kasi una-una yung trabaho, proud ako eh.
Taken for granted man ang mga utility man tulad ni Jojo, importante rin sila tulad ng mga atleta. Ang tagumpay ng isang koponan di magiging posible kung hindi sa kanilang masugid na pag-alalay. Ang pagsisikap at dedikasyon na ipinamalas ni Jojo sapat na ang patunay na isa siyang bayani sa mundo ng sports.